Pakita ko sa inyo yung malaki naming parsley. So, ito, nasa isang taon na yan. Kung makikita mo yung katawan niya, yan ang taba-taba na niya. So, ang ginawa namin, tinransplant lang namin siya sa mas malaking pot para mas may paggagapangan yung kanyang ugat. At alaga to sa dilig. Kasi kapag natuyuan yung lupa, makikita mo hihiga yung mga dahon. Then, wala akong ganong alam na peste kasi never akong napeste pagdating sa parsley. But, ang gusto ng parsley, lagi siyang kinakat. So, kapag yan, kumapal yan, puputulin mo to para magkaroon siya ng bagong dahon. The more na nag-harvest ka dyan, tumataba yung iyong parsley. Tapos pagdating sa fertilizer, kung meron kang compost or compost tea, diligan mo lang regularly every week. And uh, maano naman siya, lalaki siya ng ganito kaganda ang inyong parsley. In terms of sunlight, kaya niyang i-handle yung partial shade up to full sun. Pero ito, nasa partial shade siya kasi makikita mo yung likod niya. Yan, hindi na siya naaarawan bandang alas tres. So hanggang from nine hanggang three naaarawan to.